Alright guys, kasama ko si Kap Aldrin para sa gagawin nating pag-stencil ng ating sasakyan. Siyempre tutorial to, no, para sa mga kasama nating driver na naka-home parking na, na kailangan i-stencil ang kanilang sasakyan. Ma'am Marlene naman sabi mo.
Hello!
Alright. Anong, anong message mo sa mga driver mag-stencil?
Ah, kailangan na natin tong tapusin kung hindi magi-stop operation tayo dahil ito ay magiging penalty against L T O and L T F R B.
Galingan. Okay.
So, kailangan.
So ngayon ma'am, ipapakita lang natin sa kanila parang para sila na.
Paano mag-stencil? Tapos ibabalik yan sa depot para kunin yung mga stencil.
Alright. So yan, let's go. Let's do it.
O, ayan.
Oo, mas madali yun. Sorry, wala tayong gunting.
So dalawa lang naman yung gagawin, gagawin nating ano, uh, i-stencilin natin. So dito, kung nakikita niyo yun, yun, kung nakikita niyo po yan,
Ito. Ah, ito yung engine number.
yan yung stencilin niyo, no. So yung way pa, paano natin gagawin yan, so simple lang.
Saan yung stencilin nila?
Okay. Ito, ayan ma'am, yan ma'am.
Yun, yung number na yun.
Yan, uh, yan yung sinusum ko na yan.
Ito.
Yan, turo mo ma'am, yan.
Yun.
Turo mo yung daliri ma'am.
Yun.
Yun, yung nakita niyo yung
Yan.
Napaso eh.
yung kuko ng mayaman, nakikita nyo, yan, okay.
Ah. <laughs> Yun.
So yan yung stencil natin mga sir, no. So ang kailangan natin sa pag-stencil ay una, carbon, ano tawag dito?
<laughs> Carbon paper.
Carbon paper.
Carbon paper, tapos uh,
Kahit pencil, pwede.
Pwede naman.
so kailangan din natin ng scotch tape. Then siyempre kailangan natin mamaya dyan nung uh, bond paper. Okay. So okay, tirahin mo na, Kap.
<laughs> Let's go. Sana hindi mainit.
Tirahin na. So ayan. Kasya ba yung kamay mo?
Kasya naman.
Okay, so yung una, kailangan mo ng carbon paper na maliit.
<laughs>
Then, ipapahid mo po yung side ng ano ha, carbon paper dyan sa mismong number na tinuro ko sa inyo kanina. So, hopefully kita, no? So, yan, no? Sige, ano, tirahin ko rin sa taas. So, yan, hindi niya ako nakita.
Ayan.
Kukuskusin mo yung pinaka-number. Yan, kukuskusin mo ng kamay mo kasama yung carbon paper. Ayan, so, hindi makita siya dito. So, nakita nyo, no, nagkulay blue na siya.
Ayan.
So, okay na yan. So, yan yung pinaka ano natin. Anong tawag dito? Engine number, no?
Engine number.
So, ngayon, ang gagawin mo, kumuha ka ng scotch tape. Okay.
Wala tayong
Okay. Yan na, pinutol na.
pinutol na po.
So, maiksi lang kailangan mo. Actually, dalawang, dalawang tape ang kailangan natin, no? So, isa rito para sa engine number. Okay.
Okay, ito, ito yung challenging.
Ah, yung paano ipapasok. Kailangan magaling ka magpasok dyan, no?
Ay, no.
So, yan. Lipat tayo rin sa kabila. Medyo...
Mahirap mag ano nito pero kaya yan.
Sige. Kita mo, Kap?
Wala. Opo, kita naman.
So, yan. Nakita nyo? Mga bossing.
Ah, wait lang. Ah!
So, yan. So, yung part ng ano, yan yung part ng may blue na yan. Diyan mo ilalagay yung tape. Parang kukunin mo yung ano, no, yung spacing niya.
Wait lang ah.
Okay, so yan, nakita niyo mama yan, oh. Yan, nakita niya ang ginagawa ni Kap, okay. So ganun lang naman mga bossing, yan yung ginagawa ni Kap. Yan.
Ah, kunin na.
Alright, so yan, at tapos nang idikit ni Kap Aldrin yung scotch tape dun sa pinaka engine number. Kunin mo na, Kap.
Sakto.
Siyempre. Oh. Alright.
Ah! Ayun, nanahan.
So yun.
Oh, yun oh, kitang-kita oh.
Yun, oh. So yun. So ang gagawin natin mga bossing, kailangan rin natin ng bond paper. So saan saan ididikit mo na, Kap?
Dikit na natin.
Okay, so yun.
Dito lang.
So ganyan lang kasimple mga bossing, no? So yan, kita yung number. So yan yung ano, pinali. Tama ba? Anong basa rito, Kap?
Um, V F. V F A A G B.
Okay. So kita naman, no?
Pwede naman natin ilagay din dito.
Okay.
V F, para ano lang.
Hmm.
V F A A G B, tapos two five two one seven zero one four one.
Hmm. Ah, walang lusot.
Tapos plate number. Anong plate number mo, sir? N H Y fifteen zero eight.
N H Y fifteen zero eight.
Oh, ganyan.
Okay. So ngayon proceed naman tayo doon sa loob sa chassis number.
Para sa chassis.
Okay. So same procedure, kailangan mo ng, sige Kap, tirahin mo muna nito. So chassis number naman tayo, Kap, no?
Yep.
So dito makikita, no? So i-move natin tong upuan natin, then makikita nyo tong naka-block na yan, na may yan, space na yan.
Ayan. Yan, okay na. Naka-atras na.
Yan yung pinaka chassis number natin, no?
Ayan.
Okay, let's do it.
Let's go. Let's go, let's go.
So same procedure, ipahid mo lang yung carbon paper, pakulayin mo lang. Kailangan ba madiin ang pag-finger niyan, Kap? Kap? Ay pag ano? Ano ba yan? Pag-finger. Pagdiin. Ala, sabi sa'yo, Kap, eh. Iba yung green, green G S M yung utak mo eh.
<laughs> Green G S M ka talaga, sir.
Oo. Eh, pinapasaya natin mga tropa nating driver.
<laughs> Ayan.
Okay.
Ayan. O, yun, oh. Lapat na lapat yan.
So yun, makita niya, nagkulay. Then gagamitin niyo ulit ng mahiwagang scotch tape.
Ito, mahaba-haba ito.
Okay, so haba mo konti, Kap. Same procedure. So ganyan lang yung gagawin natin sa pag-stencil, no, mga bossing. After nito, pwede na kayo mag-apply sa L T O.
<laughs>
Okay. Tapos, yayaman, yayaman na kayo.
Kaya na tayo.
Hmm. Okay. So, idinaan, dinian na ng daliri.
Ayan. Diniin na natin yan. O, ginaganyan.
So, wala nang kawalayang, Kap Aldrin.
Okay na yan. Okay na, sir.
Okay, sige. Angat mo na.
Angatan natin.
Then, same procedure. Wait lang. Hintayin mo ako.
<laughs>
Okay.
So ito guys, tutorial natin to, no, kung paano gawin yung pag-stencil para guide nyo lang. So in case kailangan nyo ng stencil yung sasakyan nyo. Right?
Diba? Dapat magpapakain siya.
Okay, okay sir.
<laughs> Eto, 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 eto.
So same, nasa na yung papel ma'am. Ma'am, bigay mo na yung mahiwagang papel yan. Alright, yan.
Siyempre, may na, na, may, may, ano, may driver nag-ask eh.
Okay. Uh, pag may mga problema kayo, mga driver, ito hanapin nyo yung pinakamagandang babae sa sa depot.
Weh! Sabi nga ni sir, eh, yung ano, meron daw nagtanong, magba-birthday.
Ano ma'am? Okay?
Hmm.
Dapat daw libre boundary. <laughs>
Ali, eh, oh, dapat may ganun tayo, ma'am.
Libre ba ang boundary?
Oo.
<laughs>
Dapat may ganun tayo.
Sabi ko, dahil nalaman namin birthday na niya, siya na magpapakain ngayon, no?
Tama.
Okay, Ma'am Marlene. So, yan yung proper procedure sa pag-stencil, no?
Yan. Oo.
So, ano yung kinuha natin?
Ito ay motor.
Okay.
Ito yung engine.
Engine number. Okay. Then, chassis.
Ito yung chassis.
Okay, alright. O, ma'am, ba't kailangan gawin natin?
Kasi po compliance po yan sa L T O at L T F R B.
Okay, ayan.
So para po malaman na itong mga sasakyan na to na may case number, ibig sabihin yung kaha ng kotse at itong engine na to ay gagawing yellow plate.
Okay, may papalit na kay Motolex, no?
Ah.
Okay, okay guys.
<laughs>
Ayun lang. Good luck sa inyo. Ingat, ingat palagi sa biyahe.
Okay.
Siyempre, pag may problema kayo, hanapin niyo sa Marlene. Alright? Let's go. Thank you.
<laughs>
Bye-bye.